Napag-usapan ko ang tungkol sa interstitial lung disease na walang iba kundi ILD. Bilang isang pulmonologist, marami akong nakikitang mga pasyente na nagdurusa mula sa ILD na pumupunta sa amin sa mga huling yugto ng kanilang buhay, kung saan ang mga karaniwang sintomas ay tuyong ubo na patuloy sa mga pasyenteng iyon o simpleng kahirapan sa paghinga. Maaaring ito ay posibleng tulad ng hika o ilang iba pang mga sakit na nagamot na sa ibang lugar, ngunit nauuwi sila sa isang malaking problema, interstitial lung disease, na maaaring maging hindi magagamot kung sila ay magpapakita sa pinakahuling yugto ng panahon. Kaya ang mga karaniwang pasyente na maaaring magkaroon ng ILD sa hinaharap ay yaong may pananakit ng kasukasuan, connective tissue disorder, sumasailalim sa rheumatological na paggamot. Ang mga pasyenteng iyon ay may mataas na panganib magkaroon ng interstitial lung disease. At ang pangalawang uri ay yaong mga may matagal nang naninigarilyo. Ang mga mabibigat na naninigarilyo ay nagkakaroon ng ILDs at karamihan sa mga pasyente o sa kasalukuyan ay nakakakuha kami ng maraming pasyente na hindi kabilang sa naninigarilyo o may problema sa rheumatology. Sila ay napapabilang sa hypersensitivity pneumonitis na may kinalaman sa allergy. Ang ganitong uri ng hypersensitivity pneumonitis ay nangyayari sa mga pasyente na nalantad sa kalapati, loro, cockatoos, exotic na ibon. Kaya ang mga pasyenteng ito ay nagkakaroon baradong mataas na antas ng antigen exposure mula sa mga ibong ito, nagkakaroon sila ng paulit-ulit na mga issue tulad ng tuloy-tuloy na ubo. Ang paulit-ulit na antigen exposure na ito ay nagdudulot ng pinsala sa baga. Sa lahat ng kondisyong ito, maaari itong matukoy gamit ang isang simpleng high-resolution CT scan. Meron kaming pagsusuri sa function ng baga na nagbibigay ng ideya kung paano nabawasan ang kapasidad ng baga sa mga pasyenteng iyon. Kaya kapag may tamang imaging gamit ang CT scan at natukoy ang kapasidad ng baga, maaari nating masukat ang antas ng ILD. At tiyak na dapat tayong magsimula ng paggamot dahil ang pagpapaliban ng paggamot ay magdudulot ng mas masamang prognosis.